Kamusta? Ako nga pala si Atom. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang ilan sa mga pinakasikat at pinakamagagaling na fictional boxers sa kasaysayan. Mula sa mga anime characters na ating kinagiliwan, mga video game characters na ating kinalakihan, hanggang sa mga iconic characters na nagsilbing inspirasyon para sa marami. Ngunit bago yan, kung ngayon ka lang napadpad sa ating channel, i-click mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos na ating ilalabas. Umpisahan natin sa pamosong boksingero mula sa sikat na fighting game series na Street Fighter. Siya ay si Balrog na unang nakilala sa Japan bilang M. Bison. Ibinase si Balrog kay real-life boxer Iron Mike Tyson. Mula sa kanyang peekaboo stance hanggang sa kanyang pisikal na kaanyuan ay kitang-kita ang impluwensya ni Tyson kay Balrog. Tinanghal na undisputed World Heavyweight Champion si Balrog sa mundo ng Street Fighter. Ngunit kinalaunan ay permanenteng naban si Balrog sa boxing dahil sa kanyang mga brutal at maduduming taktika sa itaas ng ring. Matapos nga nito ay napasama si Balrog sa isang criminal organization na kung tawagin ay Shadaloo. Hindi na rin siguro bago sa pandinig ng mga Pinoy gamers ang isa pang karakter na kasama sa ating listahan. Siya ay si Steve Fox mula sa isa pang sikat na fighting game series na Tekken. Unang lumitaw si Steve noong 2001 sa Tekken 4 at simula nga noon ay naging parte na siya ng game roster. Si Steve ay isang British at siya ang World Middleweight Boxing Champion. Isa sa mga dahilan kung bakit sumikat ang Tekken ay dahil sa iba't ibang fighting style na ginagamit ng mga manlalaro. Ngunit boxing ang pangunahing estilo na ginagamit ni Steve. Ito ang dahilan kung bakit madalang gumamit ng sipa si Steve. Subalit hindi ito kawalan dahil sa bilis at lakas ng kanyang mga suntok. Bihasa si Steve sa iba't ibang boxing stance gaya ng flicker at peekaboo. Hindi nga maipagkakaila ang hilig ng mga Pinoy sa boxing. Makulay ang kasaysayan ng sport na ito sa ating bansa na nagsimula pa kina Pancho Villa hanggang kina Manny Pacquiao. Kaya naman agad na pumatok sa mga Pinoy ang anime series na Hajime no Ippo o mas kilala sa atin bilang Knockout nang ipalabas ito sa GMA7 noong 2003. Dito natin unang nasilayan ang charismatic protagonist ng series na si Ippo Makunouchi. Anak ng isang fisherman si Ippo, ngunit maagang yumao ang kanyang ama. Kaya't bata pa lang ay tinutulungan na ni Ippo ang kanyang ina sa kanilang fishing boat business. Subalit isang araw ay nabuli at binugbog si Makunouchi ng isang grupo ng mga kapwa niya estudyante. Naging dahilan ito upang maghangad si Ippo na maging mas malakas. Ito ang nagtulak sa kanya upang pasukin ang mundo ng boxing. Mula nga dito ay sama-sama na nating sinubaybayan si Ippo sa kanyang mga laban. Manalo man o matalo ay ipinakita ni Ippo ang kanyang fighting spirit sa itaas ng ring.
Hindi rin mawawala ang boksingerong unang nag-introduce kay Makunouchi sa pagbaboxing. Siya ang legendary multi-division world champion na si Mamoru Takamura. Nandyan din ang kanyang trainer na si Coach Kamogawa at mga kwelang kaibigan na sina Aoki, Kimura at Itagaki. Isama na rin natin ang kanyang mga karibal na sina Ichiro Miyata, Ryo Mashiba, Takeshi Sendo at marami pang iba. Pero alam nyo ba na bago pa man sumikat ang Hajime no Ippo, una nang sinubaybayan sa Japan ang kwento ni Joe Yabuki mula sa boxing manga and anime series na Ashita no Joe o Tomorrow's Joe sa wikang Ingles. Tungkol ito sa boxing career ng isang binatang maagang naulila sa buhay. Mula sa pagiging isang palaboy, nakilala ni Joe ang ex-boxer at former boxing trainer na si Danpei Tange. Hindi natupad ni Danpei ang kanyang pangarap na maging isang world boxing champion. Kaya naman bilang isang coach, inasam naman niyang makapag-produce ng isang kampiyon. Dito nga nagsimula ang epic story ni Joe Yabuki sa bantamweight division. Bumenta ng mahigit 20 milyong kopya ang manga series ng Tomorrow's Joe at naging isa sa mga pinaka-influential manga series sa kasaysayan. Isama rin natin ang mga boxers sa anime and manga series na Baki the Grappler na hinango sa mga sikat na real-life boxers, gaya ng karakter ni Muhammad Ali na ibinase sa greatest heavyweight boxer of all time na si Muhammad Ali. Si Muhammad Ali ang pinakamagaling na boxer sa Baki series, ngunit nung tumanda at nagkaroon ng sakit ay unti-unti na din siyang humina. Kasama rin sina Joe Cruiser na ibinase kay heavyweight legend Joe Frazier, George Harman na hinango kay two-time heavyweight world champion George Foreman, Julio Cuevas na nagmula kay Mexican legend Julio Cesar Chavez, Iron Michael na inihalintulad kay Mike Tyson, Roberto Duran mula kay Panamanian legend Roberto Duran, at Manny Aquino na ibinase sa kaisa-isang 8th Division World Champion ng boxing na si Manny Pacquiao. Pag-usapan naman natin ang protagonist ng sikat na video game series ng Nintendo na pinamagatang Punch-Out. Unang lumitaw si Little Mac sa video game na ito na inirelease ng Nintendo sa arcade noong 1984. Sa larong ito ay kailangang gamitin ni Little Mac ang kanyang mga boxing skills upang masangga at mailagan ang mga suntok ng kalaban. Kailangan din ng timing upang maipatama ang mga suntok sa kalaban. Habang umuusad ang storya, ay mas gumagaling din ang mga kalaban ni Little Mac sa itaas ng ring. Kung pamilyar naman kayo sa boxing video game series ng EA Sports na Fight Night, malamang ay alam nyo rin ang malapelikulang kwento ni Andre Bishop mula sa 2011 video game na Fight Night Champion. Sa larong ito ay ipinapakita ang mga hirap na dinaranas ng mga boksingero, pati na rin ang mapait na katotohanan sa likod ng boxing. Kagaya na lang ng pagkakapiit ni Bishop at pagkakaroon ng korap na promoter. Sa kabila ng mga pagsubok na ito ay handa si Bishop na bumangon at muling maging world champion. Ngunit nandiyan ang isang malaking hadlang sa mga pangarap ni Bishop. Siya ay ang arugante at kinatatakutang world heavyweight champion na si Isaac Frost. Dito nga ay nasa kamay ng mga manlalaro kung papaano nila tatalunin sa itaas ng ring ang dambuhala at malakas na champion na si Isaac Ice Cold Frost.
Kung pelikula naman ang pag-uusapan, nakilala sa buong mundo ang movie icon na si Rocky Balboa mula sa Rocky series na pinasikat ng kilalang Hollywood actor na si Sylvester Stallone. Ito ay istorya ng isang Italian-American na naninirahan sa slums ng Philadelphia. Mula sa pagiging isang club fighter at enforcer ng mafia loan shark, naging isang professional heavyweight boxer si Rocky. Dito hinarap ni Rocky ang iba't ibang pagsubok, hindi lang sa itaas ng ring, pati na rin ang mabibigat na hamon ng buhay. Sa pag-uumpisa ng kanyang boxing career ay nakilala si Balboa bilang isang brawler na mayroong limitadong skills. Ngunit anumang kakulangan sa skills ay pinupuna ni Rocky ng di matatawarang puso at determinasyon. Kinalaunay unti-unting nag-improve si Rocky sa tulong na rin ng kanyang dedikasyon at experience sa boxing. Sa series ding ito na-introduce ang ilan sa mga di malilimutang kalaban ni Rocky, gaya ni na Apollo Creed na tinalo ni Balboa upang maging World Heavyweight Champion. Nandyan din sina James Clubber Lang at ang kinakatakutang Russian boxer na si Ivan the Siberian Bull Drago. Nagkaroon naman ng follow-up franchise ang Rocky series na pinamagatang Creed na pinagbidahan ng illegitimate son ni Apollo Creed. Siya ay si Adonis Creed na ginampanan ni American actor Michael B. Jordan. Taong 2004 nang ipalabas sa mga sinehan ang pelikulang Million Dollar Baby na isang American sports drama film. Tungkol ito sa isang amateur boxer na si Maggie Fitzgerald na ginampanan ni Hilary Swank. Pangarap ng underdog boxer na matupad ang kanyang hangarin na maging isang professional boxer. Kaya't kinumbinsi niya ang boxing trainer na si Frankie Dunn na i-train siya sa pagbaboxing. Kinalaunay napapayag din ni Maggie ang nooy nag-aatubili pang coach na ginampanan naman ng legendary actor na si Clint Eastwood. Naging malalim ang samahan ng trainer at boxer, ngunit kinalaunay ni-reveal ang twist ng movie na dumurog sa puso ng mga manonood. Naging successful sa box office ang pelikula at humakot ng kabi-kabilang awards at papuri mula sa mga kritiko. Ilan pa sa mga di malilimutang movie characters ay sina Billy the Great Hope mula sa 2015 film na pinamagatang Southpaw na ginampanan ni Jake Gyllenhaal. Underground boxer Monroe Hutchen mula sa 2002 film na Undisputed na pinagbidahan ni Wesley Snipes. Honey Roy Palmer mula sa 1992 film na pinamagatang Diggstown at marami pang iba. Sino-sino sa mga nabanggit na fictional boxers ang iyong paborito? I-share mo lang ang iyong sagot sa ating comment section. At kung gusto mo pa ng mga contents na kagaya nito, mag-subscribe ka lang sa ating channel. Maraming salamat sa iyong pagtutok. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video.